Pumalag naman ang Malacañang sa sinabi ni Presidential Sister Senadora Imee Marcos tungkol sa pagkakaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito yung kwestiyon ng senadora na bakit daw isinuko ng bansa ang dating Pangulo sa dayuhan na parang wala siyang sariling bayan. Ayon sa senadora, kailan pa naging probinsya ng The Hague, Netherlands ang Pilipinas? Sagot naman ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, hindi natin kailanman inisip na maging probinsya ng anumang bansa.
Never natin inisip yan na maging probinsya tayo ng anumang bansa. Nagpapatupad lamang po tayo ng batas at kung yun po ang uh, sinasabi po ni Senator Imee, siguro yan lamang po ang paniniwala natin dahil kahit po sa panahon ngayon ni Pangulong Marcos, hindi natin sinusuko ang anumang karapatan natin sa West Philippine Sea.
Binanatan rin ng Malacañang si Senator Bato de la Rosa dahil sa kawalan ng plano nitong sumuko sa I C C. Ayon kay Castro, hindi sinasang-ayunan ng palasyo ang ganitong klase ng paniniwala at ang pagtago sa batas. Hindi raw makabubuti sa taong bayan na mismong ang isa sa mga lider ng bansa ang tumatangging harapin ang anumang kaso o reklamong isinampalaban sa kanya. Dagdag pa ni Castro, mismong si Senator Bato rin ang nagsabi dati na handa siyang alagaan ng dating Pangulong Rodrigo Duterte sakaling hainan din siya ng arrest warrant ng I C C. Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga maiinit at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News five.